Yung tipo ng tao na nagkamali tayo na piniling representante ng ating distrito. Di po ba yung asawa ay may rape case? Lumapit siya sa asawa ko na abogado. Eh dahil naghahanap buhay, alam niyo, ang naghahanap buhay talaga sa amin, yung asawa ko. Eh dahil naghahanap buhay, o sige, tanggapin natin ito. O tapos na ang kaso. Magbayad ka na ng 8 million. Ilang beses siningil ay hindi na bayad. Ganyan ang klase ng tao na mali natin na napili. Tinatakbuhan ang utang. Okay man, alam niyo, abogado din ako, dumaan din ako sa practice, hindi talaga nakakabayad lahat. Ang sasabihin niyan, oh, ito attorney, meron akong konti, ito na muna. Pag nagkapera ako sa susunod, magbibigay po ako. Oh, sa susunod na buwan, oh, ito attorney, konti po. Ito lang po muna ngayon. Hindi ito, hindi talaga eh. Kunwari, walang nangyari. Tapos, nakikita ko, namimigay na magbayad ka naman muna ng utang mo. May pera naman pala eh. Ako ang ina, ako ang pare. Ako ang ina, ako ang pare. Ako ang ina, ako ang pare. Ano ba talaga? Ano tawag doon sa tumatakbo sa utang, hindi nagbabayad ng utang? Ayan. Ayan. Tanggapin na natin. Nagkamali tayo ng pili ng presidente, kamali din tayo ng pili. Hindi natin natingnan yung karakas eh.
Oo. Diba? Diba? Ganyan ang klase ng pagkakamali namin. Kaya, ngayong darating na Lunes, meron tayong pagkakataon na itama ang mali. At yun ay ang pagpili kay Congressman Rani Abu na ibalik natin sa Kongreso na 9 years. Napakaganda ng track record naging Deputy Speaker. At sabi ko nga, pwede maging speaker, di ba? Bakit hindi? Di ba? Ihahatid natin lahat doon sa Kongreso, buong Pilipinas. Hatid natin, ito po ang aming piniling speaker. Kami po ang taong bayan. Yan.
Hindi mo ba bayabas?
Dahil, wait lang, check ko muna. Wala ka naman tinakbuhan na utang. Diba? O hindi balasubas. Meron tayong pagkakataon na itama ang mali. Kaya, gawin natin yon. Hindi lang yung pagpili sa representante natin, pero yung tatlong sinabi ko una na, na paulit-ulit natin na pagkakamali bilang mga botante kada eleksyon. Baka pa, sigurado ako, meron tayong nakikita tunay na pagbabago.